Nagsagawa ng STEM examination sa lalawigan ng Palawan upang makatulong sa mga estudyanteng may kaalaman sa Science and Technology, Engineering at Mathematics na pwede nilang magamit para sa kanilang kinabukasan. May report si Nathaniel Macalalad.
Nagsagawa ng Regional Entrance Examination for Science, Technology, Engineering and Mathematics ang DepEd Narra District. Ito ay idinaos sa Narra National High School, fourth year building sa Panacan two dito sa bayan ng Narra. Nilahukan ito ng isang daan at labing dalawa ng mga estudyanteng graduating sa elementarya mula sa iba't ibang mababang paaralan na sakop ng munisipyo ng Narra. Ang pagsusulit na ito ay pinangunahan ng mga science teachers ng Narra National High School sa pangunguna ni Ginang Milagros Chosin, Head Teacher four ng Science Department, Ginang Nilda Dumundon, S D E Coordinator, at ni Ginang Rosie Biton, Principal four ng naturang paaralan. Layunin ng nasasabing pagsusulit na subukin ang kakayahan ng mga estudyante kung sila ay kwalipikado upang mapabilang sa mga mapapalad na mag-aaral para sa programang ito ng Department of Education. Mula dito sa bayan ng Narra, lalawigan ng Palawan, Felix Nathaniel Makalakad, Eagle News.